Salamat, kuya.
Bakit namatay yung aso mo? Kilala kita eh. Ikaw yung dating lumalabas na, di ba?
Ha?
Yung lumalabas dati sa TV.
Sa mga pelikula ko.
Oo.
Pelikula.
Ano mga pelikula yung mga ginaganapan mo?
Kay Bong, tapos kay Willie Revillame, tapos ano kay Phillip Salvador. Yun. Saka ano, kay Randy Santiago noon.
Sino nga? Ano ang pangalan mo, idol?
Si Osias ako.
Eh, pwede ba makita, idol, para makita yung mukha? Para maiano natin, oh. Ayan guys, yung sikat dati na gumaganap na singer, na artista na padaan dito sa amin, no guys. Ayan, maraming maraming salamat, idol. Ayan, sana makita nila, matulungan ka nila, idol. Ah, di ba sabi mo nga may mga anak ka, may ano, marami kang anak. Saan ka dito nakatira, idol?
Malayo ko doon sa ano, San Francisco pa.
San Francisco.
Oo, dun sa may malapit sa papunta ng Pala-Pala.
Oo. Napanood kita, idol, dun sa mga vlogger din na katulad namin, may mga sasakyan pa nga yung iba na tinutulungan ka nga nila eh. Bakit hanggang ngayon nandito ka pa rin sa karsada?
Hindi pa ako napuntahan nila eh.
Ayan. Sige, idol, maraming maraming salamat.
Kuya.